Ako po si Jayson Dela Cruz ng N C R Piggery Farm. Nag-start po kami, na, nag-umpisa kami na konti-konti lang. Subukan lang namin kung ano yung magandang gagawin namin sa piggery namin, kung paano gawin, i-set up, parang ganun siya. Actually po sa YouTube po, sa Babuyang Walang Amoy po yung kinuha namin yung idea namin. Tapos ginawa namin na starting po na ginawa namin, sinubukan lang namin po. Sa materials po, ang nilagay namin is hollow blocks, uh, mga bakal, tapos yung steel matting po dun sa division niya, tapos yung sa mga drinker niya, nilagyan namin ng tubo. Sa flooring, ipa noon kasi marami pang ipa noon. Binago namin na ginawang semento na lang para wala na kaming abala. Actually, mas maganda pa kasi pag pumunta sila sa liguan nila, walang mailalagay na dumi nila dito sa semento. Doon nila nilalagay doon sa ano, swimming pool nila. Sa roofing naman po is the color of at saka tubular at saka angle bar po yung ginamit namin. Naka semi-monitor siya kasi doon papasok yung hangin para yung mga alagang baboy, fresh sila, hindi sila maiinitan ng masyado. Simple lang kasi yung ginawa namin kasi yung tinignan namin sa YouTube ng Feedpro, parang ganun din na ginawa namin. Binago lang namin ng konti, pero actually ganun din yung setup nung ano, yung sa YouTube ng Feedpro. Kaparehas ng paano gawin o paano ilalagay kung gaano kahaba yung kulungan, ganun lang po yung sinet up ng namin. Sa page naman po, nagsabay kasi itong dalawang page na sinubukan ko. Gumamit ako ng Feedpro, gumamit ako ng isa, isang brand na page. Tinignan ko lang kung ano yung performance niya. Pero sa di nagtagal, okay naman, parehas din naman na yung paglaki nila. Yun lang, ang nagkaiba doon, yung dumi nila, mas maganda pa rin itong ano, Feedpro. Kasi ang Feedpro kasi naka-probiotic kasi siya. At saka pwede mong i-ferment yung feeds nila, mas maganda pa yung baboy na kakainin yung ano, yung pagkain nila. Tinigil ko na dito sa kabila, oh, yung trial ko. Dahil yung amoy dito sa kabila, talagang hindi ko na kaya. O, in-stop ko na. Tapos nagdiretso na ako dito sa Feedpro talaga. Talagang pinokus ko na to. Hindi nagtagal, yun nang dire-diretso na. Naging dalawang taon na kami, ganun, tatlong taon. Ganun lang po. Yung, ini-, iniwan ko na itong ano, ibang brand kasi mas maganda talaga itong ano, Feedpro.
Sa feeding po, wala naman pong problema. Hindi naman na ano yung mga feeds namin, but may naka-imbak talaga na talagang naka-stay na alam ko na yung pagkain kung ilang yung baboy, kagaya ng starter, kung ilang baboy yung uh, ano mo, yung inalagaan mo, sampu, sampu din na sako na Feedpro na ano, starter. Ganon din sa grower, kung ilang baboy din yung ilagaan mo, ganon din, sampu din na grower. Ang ano kasi itong grower, pwede mo siyang i-ferment gamit yung ano container na ano ilagay mo dun sa container, lagyan mo ng tubig para mag-ferment siya. Mas maganda yung pakain mo sa kanila. Sa pag-ferment naman, mas madami yung ano yung probiotic kasi ma-ferment yung feeds, dadami yung probiotic doon sa ano sa feeds. Uh, mailalagay sa katawan ng baboy, gaganda yung katawan ng baboy at saka healthy na healthy ng baboy. Actually, may i-recommend ko kasi yung Feedpro kasi matagal na kaming gumagamit. Almost uh, uh, four and a half years na kami gumagamit ng Feedpro. Kaya tinatangkilik namin ang Feedpro ng matagal kasi nasubukan na namin ng matagal. Yung quality naman ng karne, maganda kasi ako kasi nagkakatay ng baboy namin. Uh, binibenta ko lang dito sa amin. Kung hindi nila kukunin doon sa palengke, mas maganda na lang ako magkatay. Tapos i-ano ko na lang, ibenta ko na lang sa mga kapitbahay namin. Uh, mag-ano ako, ibigay ko na lang. Gaganda pa kita namin. Ganun yun. Matulungan ko pa yung ano, yung mga pagka, ma, pag ano ko na sa page, pambili. Sa karne naman, ang na-observe ko, manipis lang yung taba, yung ano, yung sa Feedpro. Yung yung laman, mas makapal talaga yung laman. Yun ang pagkaiba ng ano. Sa pagpipigil namin, um, ano, ano lang namin, tiyaga lang, sipag, para hindi naman agad-agad na lumago. Nasa pag, pag-aalaga lang yan. Sa ano naman, sa piggery namin, dito sa piggery namin, uh, actually, nagpapatayo kami ng ibang ano, ng pag-alagaan namin ng inahin para madagdagan ng inahin namin, para mas maganda yung ano namin, productivity ng mga baboy namin na ibenta namin.